Hindi pa rin nga nagpapaawat ang sobrang init ng panahon ngayon, opo. Kaya naman pumunta kami dito sa isang dinarayong paliguan sa Barangay Mandali, Mobo, Masbate na Riverside Lagoon, na kung saan nga ay napapagitnaan ng isang tulay at umaagos na tubig galing sa ilog. Kaya naman napakapreskong maligo at magbabad dito, lalo na sa napakainit na panahon ngayon. At marami rin nga ditong cottage na pinarerentahan na pwedeng pagpahingahan magdamag, may 200 pesos at 300 pesos pataas at entrance fee na 10 pesos each. Kaya naman ay mai-enjoy mo talaga ang buong araw mo dito. At dahil medyo mahaba nga ang biyahe, kaya naman ay nakatulog na nga itong Disney princess namin. Kaya magugulat na lang talaga siya pagising niya na nandito na siya dito. Isa pa nga sa nagustuhan ko ay nakababad na sa tubig ang mga paa ko, kaya hindi pa nga naliligo ay ramdam mo na talaga ang presko. Sa mga oras nga nito ay palaki ng palaki na ang tubig, kaya naman mas na-excite na akong maligo. Magtatanghali na nga nang pumunta kami dito, kaya naman nagdala na lang kami ng pagkain para dito na kumain. Tsaka sakto rin naman dahil ang sarap kumain dito. At mabubusog ka talaga pag nandito ka sa ganitong lugar, mahangin, tapos yung maririnig mo ay yung agos ng tubig. After nga namin kumain, ayan, at ang laki na nga ng tubig, kaya trinay ko na nga maglakad-lakad, nagyapak lang nga ako dahil medyo madulas pag may tsinelas. Ito naman nga si kuya, hindi na makapaghintay, kaya ayan, nauna na nga siyang maligo. At syempre, di pwedeng magpahuli, kaya maliligo na rin tayo. Pagbaba ko nga, grabe, ang lamig talaga ng tubig, tanggal talaga yung init ng katawan ko dahil sa init ng panahon. At ang maganda pa nga ay nanggagaling talaga sa kabundukan ng tubig, kaya napaka-presko. Yung isa pa nga sa gusto ko ay yung ako lang ang naliligo mag-isa, yung medyo malayo sa mga tao, kaso madalas akong natatakot. Di ko rin nga kasi alam, pero parang may nakatingin kasi sa akin sa malayo na hindi ko nakikita. Huy! Heto na nga at nagising na itong Disney princess namin, kaya ayan, kumakain na siya. Di ko nga alam sa mukha niya kung masaya ba siya o hindi. Nagpahinga nga muna kami ng sandali, ayaw pa kasi nitong pamangkin kong maligo. Pinipilit ko na nga siya kaso ayaw pa talaga, kaya ayan, kinuha ko na. Ang sarap na kasing magbabad, ayaw na nga magpapigil nitong si kuya, kaya ayan, siya na naman yung mauunang tatalon. Kahit nga nung mga bata pa kami, tuwing maliligo, siya talaga yung madalas na nauunang mabasa. So ngayon nagtatanong na nga siya kung malalim daw, talon na talon na kasi siya. Diba? Tuwang-tuwa, di naman niya abot. Sobrang lalim na raw kasi kaya ganyan. Ayan, mukhang naiinggit na nga itong pamangkin ko na parang gusto na rin tumalon kaso bawal, kaya hanggang tingin na lang. Kaya sabi ko, ako na lang yung tatalon.
Lukso na!
Medyo nakakatakot pero laban.
Darom! Ayan guys, sobrang lalim talaga. Kung di kayang abutin ni Kuya, mas lalong di ko abot.
Pakadto ka naman dito.
Sa kabila na lang nga ako dadaan, di ko kasi kayang labanan ang agos ng tubig kung dito pa ako aakyat. At nang paakyat na nga ako guys, ay nanood muna ako ng Tarzan. <laughs> Dahil napasaya niya ako, kaya hiniram ko muna sa kanya yung tali para itry, kaso binalik ko agad, di ko pala kaya maging Tarzan. After nga naming maligo, talagang gutom na gutom itong pamangkin ko, kaya todo subo ng kanin. Kahit ako nga ay nakaramdam rin ng gutom, kaya kinuha ko na yung baon naming kamote. Isa talaga ito sa mga paborito kong kainin tuwing naliligo, talagang nakakabusog. At ang isa pa nga sa di ko nalilimutan bago umuwi ay ang magbanlaw ng tubig sa mukha. Ewan ko nga kahit di sa dagat naligo, pero parang ang lagkit pa rin, kaya binabanlawan ko. At yun lang po, salamat sa panunood. See you sa next vlog. Bye-bye!